Si Manalo mismo! Sige! Sige! Manalo! Lumabas ka sa lungga mo! Harapin mo ang panig na ito sa telebisyon! Harapin mo! Kung talagang lalaki kayo, lumabas ka Manalo! Hinahamon kita! Patutunayan ko! Hinahamon ko si Eraño Manalo! O si Eduardo Manalo! Patunayan niya kang iglesia ni Manalo, Iglesia ni Cristo, tinatag ng tatay niya totoo! Patutunayan ko na demonyo ang iglesia ngayon! Ayon sa Biblia,
Manalo, lumabas ka na! Patunayan mo relihiyon mo! Lumabas ka! Kahit saan plaza, kahit sa Luneta, kahit saan plaza, basta Manalo ang kausap, haharapin kita! Haharapin kita! Hindi niyo ako kayang takutin. Sige, Manalo, lumabas ka. Patunayan mo sugo ang tatay mo, tutol ako. Hindi sugo ng Diyos si Felix Manalo, sugo ng demonyo si Felix Manalo.
Kaya nga, sabi ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang sinasabi sa iyo, uh, Mister Soriano,
si Manalo mismo!
Sandali ha.
oh,
May hamon si Soriano, ang gusto niyang makalaban ang kapatid ni Eraño Manalo.
Hinahamon ko si Eraño Manalo! O si Eduardo Manalo!
Anong sagot ng kapatid ni Eraño?
Manalo! Lumabas ka sa lungga mo!
ang sabi sa iyo, ganito, Soriano, patunayan mo muna, makipagdebate ka muna sa Papa ng Iglesia Katolika at maglalatin ka nga, sabi sa iyo,
Patunayan niya kang iglesia ni Manalo, Iglesia ni Cristo, tinatag ng tatay niya totoo! Patutunayan ko na demonyo ang iglesia ngayon! Ayon sa Biblia,
at saka tatanggapin yung hamon mo sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
harapin mo ang panig na ito sa telebisyon! Harapin mo!
Pag hinarap ka ng Papa sa Roma, haharapin ka na rin ng tagapamahalang pangkalahatan sa Iglesia ni Cristo.
Ang hirap kasi kay Manalo, ayaw lumabas, kaya mga membro niya ang nagtatanggol sa kanya. Ang pinakamagaling, palabasin mo si Manalo mo duwag! Palabasin mo! Sige, Manalo, lumabas ka. Patunayan mo sugo ang tatay mo, tutol ako. Hindi sugo ng Diyos si Felix Manalo, sugo ng demonyo si Felix Manalo.